Hello guys, welcome to my channel. Ang video natin ngayon ay kung paano malalaman natin kung anong main circuit breaker ang ilalagay natin sa loob ng isang bahay. Itong example natin dito, four holes ito na panel board. Meron siyang branches na fifteen amperes para sa ilaw, twenty amperes para sa mga common outlet, at twenty amperes rin para sa aircon. Yung main breaker natin, blanco pa yan kasi aalamin pa natin kung ilang main circuit breaker ang ilalagay natin dyan. So sa bawat circuit breaker, ang allowed lamang natin gamitin ay eighty percent ng kanyang capacity. Ang una natin gagawin ay kukunin muna natin ang eighty percent ng branches na circuit breaker. Unahin natin dito sa fifteen amperes para sa ilaw. Ang fifteen amperes ay mumultiply natin sa eighty percent para makuha natin ang eighty percent ng kanyang capacity. fifteen amperes times zero point eight zero is equal twelve amperes. So ito ang eighty percent ng kanyang capacity, twelve amperes. Dito naman sa twenty amperes outlet, twenty amperes times zero point eight zero is equal sixteen amperes. So ito ang kanyang eighty percent na capacity, sixteen amperes. Dito sa isa ring twenty amperes para sa aircon, ganun din. twenty amperes times zero point eight zero is equal sixteen amperes. sixteen amperes din ang kanyang eighty percent na capacity. So ang sunod natin gagawin, itong eighty percent na capacity ng fifteen amperes para sa ilaw, tapos itong sixteen amperes para sa twenty amperes, pati itong isang sixteen amperes rin, i-add lang natin yan lahat dito. I-add natin yan. twelve amperes plus sixteen amperes plus sixteen amperes is equal forty-four amperes. So ito yung eighty percent ng branches na circuit breaker, forty-four amperes. Ang forty-four amperes ay imumultiply pa natin ito para makuha natin ang mababa na amperahe ng main circuit breaker. So ang forty-four amperes, i-multiply natin sa eighty percent pa yan. So forty-four amperes times zero point eight zero is equal thirty-five amperes, point two is equal thirty-five point two amperes. So ito na ngayon yung pinakamababa natin na amperahe para sa main circuit breaker. So ang pinakamalapit na breaker dito, forty amperes. So ang ilalagay natin dito na main circuit breaker ay forty amperes.
So forty amperes ang eksaktong main circuit breaker para sa tatlong branches na ito, fifteen amperes at dalawang twenty amperes. Sa paglalagay ng main circuit breaker, hindi pwedeng mataas masyado yung main circuit breaker natin kasi pag nagka-problema ang isang branches dito, hindi yan madadali-daling magtitrip kasi mataas masyado. So kailangan kukunin natin yung pinakamababa na amperahe para sa main circuit breaker. Kasi kung halimbawa magkakaproblema dito sa fifteen amperes, hindi ito magtitrip, natural papasok ito dito sa main circuit breaker. So kasama ang load ng dalawang twenty amperes, papasok dyan sa forty amperes. So magtitrip na ito pag nagka-problema dito kasi mababa na itong main circuit breaker natin. So ganun lang yung isang paraan para malaman natin kung ano ang main circuit breaker na ilalagay natin. Meron pang isang mas madaling paraan para makuha natin kung ano ang ilalagay natin na main circuit breaker. So itong tatlong branches, fifteen amperes at dalawang twenty amperes, i-add lang natin yan lahat. fifteen amperes plus twenty amperes plus twenty amperes is equal fifty-five amperes. Tapos ang fifty-five amperes, i-multiply natin yan sa eighty percent. fifty-five amperes times zero point eight zero is equal forty-four amperes. Ito na yan. forty-four amperes times zero point eight is equal thirty-five amperes. So dito na tayo kukuha ng base para sa main circuit breaker. Ayan, forty amperes yung pinakamalapit na circuit breaker. So ganun lang kung paano malaman natin kung anong main circuit breaker yung ilalagay natin sa ating panel box.